Mahirap po eh. Kasi madilim. Nanghihiram lang kami ng gasera, ng gas para magkaroon ng ilaw. Lalo na sa gabi, siyempre. Kailangan mo ng liwanag para makakilos. Bago pa mag alas sais, nagluluto na kami. Para hindi na kami abutin ng dilim. Mahirap magluto. Pinaalis ko muna yung mga apo ko. Pinatira ko muna doon sa lola nilang isa. Mahirap nga dito, lalo na mga nag-aaral. Siyempre, yung mga nag-aaral, nag-a-assignment niya, mga nag-aaral sa gabi yan. Eh, hindi nila magawa dahil madilim. Wala kaming ilaw. Kaya pinauwi ko muna sila doon sa Antipolo.
Pero nung binigay na po ni Vice yung aming solar na ano, okay naman po.
Nagpapasalamat kami at nabigyan kami ng solar. Kung hindi siya, ala, ala kaming ilaw. <laughs>
Masaya. Kakaroon kami ng liwanag.
Naligayahan ako. Nagpapasalamat ako labis kay Imee. Kaya nung unang punta nga nila, may sakit ako. Binigyan niya akong pambiling gamot.
Mara- malaki po. Kasi maabot siya ng umaga eh.
Siyempre, isang nagpapagang sa buhay natin ang liwanag eh. Hindi lang pwede sa araw ka lang aasa ng liwanag eh. Ay, Vice, nagpapasalamat po ako sa binigay niyong liwanag sa amin.
Marami ka akong salamat, Imee. Basta pare-pareho, tinutulungan niya. Yun ang pasasalamat ko sa kanya.